Bilang isang delivery rider, ang motor daw ang pangalawa nating asawa. Pero dahil sa tagal ng panahon, sa dami ng parcel na kailangang i-deliver, ito na ang nangyari sa motor na lagi kong kasama. Ngayong araw, yung luma kong motor, yung ginagamit ko sa pagde-deliver, hatakin namin, dadalhin namin sa Riders on the Go para mabiyak na ni Atan. <laughs> Umaandar na, kaso hindi yung makina. Anong wala, wala, sira na. And guys, sa pagpapagawa ng motor ko, katuwang din natin dyan yung One Concept. At the same time, yung Riders on the Go. Okay, basagin na natin to, ha. Papalitan din naman eh. Tapos nung nakaraan, kamalas-malasan pa. Nakaparada na nga lang doon sa labas namin. Nanakaw pa yung mini driving light. Ayun, dahil papalitan, gulong, mags. Tapos itong odometer, itong side mirror. Yung makina, papabuksan ko rin para pulido talaga yung magiging concept na gagawin dito sa aking motor. Pati itong mga panggilid, yung mga pulley set. Ayun, napabayaan ko na rin simula nung nag-vlog ako tapos nagkaroon ako ng tricycle. Napabayaan ko na tong motor na to. Wait lang po. Shoutout kay Kuya. Pangalawa sa pinapogi sa Tanay. Ang dami ng pinanggalingan nitong motor na to. Napunta ko pa to ng Pampanga, Batangas, Tagaytay, Cavite. Marami akong karanasan na kasama yung motor na to. Kaya never kong i-give up to kahit <laughs> yung iba sinasabi, i-junk shop ko na, ipagbili ko na lang ng 10,000. Pag may sentimental value para sa akin, hindi ko gini-give up. Parang relasyon lang. Dahan-dahan lang. And guys, nandito na kami sa Riders on the Go. Andito na ang ating kalabaw. Marunong magawa ng motor pero gusto ko ako lahat magkalas ng flarings. Kahit doon man lang, makatulong tayo. Makalas ko lang yung flarings, okay na to. Natanggal na natin yung cylinder head niya. Tama ba? Cylinder head.
Black yan, black.
Ay, black ba? Tignan nyo naman guys kung paano siya napabayaan. Sobrang dumi. Oh. Pero mga ilang araw lang oh, siguro baka abutin din ng buwan. Papaganda na namin to. Kaya guys, abangan nyo yung mga susunod pa namin video. Ayun guys, ito na yung naging itsura ng motor nung natanggalan na namin ng flaring. <laughs> Ito yung mga kable niya. <laughs> Parang kable na to ng ano, yung batalya niya. Sobrang laki na nung naitulong sa akin itong motor na to. Kaya ngayong araw, gagawin ulit namin siyang bago. Natitira pang onting gas. Yun yung ipanlilinis natin sa mga pyesa na nilamon na ng lupa.
Paigop yan.
Igupin ba? Hindi ba paihip? Paigop!
Paigop na dito ah. Takip. Oo. Buti di mo sa mukha.
Ge, ge, ge. Guys, tumutulo na oh. Abangan natin sa mga susunod na video kung ano yung mangyayari sa i-build nating M3 sa motor na gamit ko sa pagdi-deliver. Thank you so much!